Tatlo kami, pupunta kami sa lola ko, nanay ko, oh, papasyal ko yung baby ko. Ano? <laughs> Ah. Ah, tara tayo. Choy. Ah? Hmm. Hmm. Hingal ako ah. Hingal ako.
Choy, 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 choy.
Anak.
Video.
Oh, ayan naman. Guys. Oh, dito na kami sa highway. Ayan o. Kasi pupunta kami sa lola ng aking baby. Pupunta kami sa nanay ko. Pasyalan namin sila. Two weeks na kami din nakakapasyal doon. Sa highway na kami. Lapit-lapit na. Bigat mo na pala, be. Huh. Ang bigat mo na. <laughs> Saan punta? Ha? Kaya, pasyal lang kami. Lapit na Centro Mall. Labas namin doon. Ayun na yun. Kita tayo sa Centro Mall. Kunti na lang. Ano din tayo sa lola mo. Oh, konti na lang. Nasa Centro Mall na kami. Ako'y pagod na. <laughs> Hingal na ako. Bigat na pala nito. Akala ko magaan pa. <laughs> Ah, bigat na pala ng baby ko. Bigat. Grabe. Ayan o.
Ito, panang, panghapon, panghapon.
Lapit na oh. Centro Mall. Yun oh. Centro Mall oh.
Back ko na?
Xentro Mall! Ayan na! Xentro Mall! Ah, nakarating na kami! Woo! Oh. Tara. Back na tayo. Konti na lang. Hmm. Pa, baka mabutas ka, ha?
Ha?
Baka malaglag ka sa butas.
Oh, yun. Yun, oh, yun.
Ah, ha. Ha, ha. Ha, ha, ha. Malapit tayo sa lola mo. Huh? Dito na kami. Sentro Mall na kami. Malapit na kami. Konti na lang. Ah, libre ba yan? Ah, pera.
Wala nila. Wala yan.
Ayan, oh.
Pabili ka na pa.
Ah, maghanap natin ng damit doon.
Kakain lang eh.
Bili kayo.
Ayan, oh.
Bukas yan.
Bait mo na.
Ah, anjing gining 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 gining.
Laki na na buhok niya na.
Magtinda ka na, baka matapon yan.
Doon doon kan ate, oh, madami
Bait
Paubos siya.
yan maliliit maganda.
mo na. Bait mo na.
Anjing gining gining.
Sabi.
Bakit yan yung tsura ng audio mo?
Ah.
Kasi nakain ng kamote sa bahay. Bakit di naman yan nakatali ang buhok?
Kamukha nito.
Ah.
Ah, bigi.
Ah.
Bigla eh, bigla.
Hmm. Papampers yan.
Ayan guys, nandito na kami sa lola niya.
Sexy yan, sexy yan, ano. Sexy yan, baby na yan, oh, sexy.
Laki na.
Oh, talo ko yun, sexy yan.
Ah, ah,
Tapat eh, oo, oo,
Maupo yan.
ah.
oo. Tapat yan eh.
Pas pa sa lola niya, pula ang damit oh.
Ah, ah, wala damit ah.
Hmm.
Ah, tigas ang paa.
Ah.
Kunin mo doon.
Ano yan?
Uy.
Ano yan?
<laughs>
Bibit ulit pambahay.
Ah, ah, ano yan?
Ano yan? Gamit ni baby?
Ano yan?
Sakto punta ah. Eh, damit ah. Oh, bigyan ka damit ng lola mo oh.
Ay, ang ganda.
Kanino yung mga damit yung puti?
Akin yan.
Ayan oh. Ay, matusok na ako. Jesus.
Eh,
Oh, mga pambahay oh. Ayun oh, ganda oh.
Ha?
Bigay ni lola oh.
I want some man.
pero ipaputol mo sa kanya, oh. Ikaw na nga magpaputol to.
Hmm. Ano ba yan?
Kanya itong mga pantalon, oh.
Ano yan?
Kanya. Ano, kanya.
Ay, puputol yan.